Niligtas daw ng D S W D ang ilang palaboy na kabataan sa Maynila kagabi, pero ang uh, ilan sa kanila umalma. Naging marahas daw kasi ang pagkuha sa kanila ng mga tauhan ng ahensya. Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
Nasa apat na pung palaboy ang dinala sa Manila Reception and Action Center matapos ma-rescue sa Roxas Boulevard kagabi. Layo ng Manila City Government na alisin sa kalye ang mga palaboy para mailayo sila sa peligro. Pero ang ilan, umalma. Tulad ni Aling Lelita na kahit may pinaglalamayan ay hindi pinalampas ng D S W D.
Ay, wala na mga habag para hulihin kami kasi wala akong wala akong kakayahan para magbayad ng ano ng ng serbisyo ng punerarya. Sana ano pakawalan muna kami.
Yung mga adik dyan, no? Tsaka yung mga nagtitinda ng shabu, yun ang hulihin nyo. Tsaka yung mga p*** dyan sa kalye. Kami nagtitinda kami na maayos, hindi kami namimirwisyo.
Naging marahas din daw ang pagkuha sa mga street vendor.
Pilit kami nila inahaltak eh. Oo. Isang babae kani, napunit pa yung damit ko dahil pilit ako hinihila.
Sagot naman ng D S W D, ang mga palaboy ang naging bayolente. Nakunan din daw ang mga ito ng matutulis na bagay.
Ang approach natin yung holistic approach. So talaga nagkakaroon ng resistance, akala kasi nila hinuhuli sila. Ang term na ginagamit sa kanila, huli. Ang term na ginagamit namin is rescue.
Sa gitna naman ng tensyon, kalmadong tumugtog ng xylophone ng otsenta y uno anyo sa si Lolo Cipriano. Ilang buwan na raw siyang palaboy matapos umano siyang itaboy ng nakaalitang mga anak. Kaya panawagan niya sa mga anak.
Kung ano man ang nagawa ko, nakapagsalita ako ng maganda. Nung uh, medyo nagkasagutan tayo. Eh, bilang ama mo, sumasamo akong patawarin mo naman ako.
Isasalang sa screening ang mga na-rescue. Kapag napatunayang hindi sila taga Maynila o walang permanenteng bahay, dadalhin sila sa Boys Town sa Marikina o ihahatid sa kanilang mga bahay sa probinsya. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.